Good morning, guys! So for today's video, medyo may hangover pa sa inuman kagabi. So for today, magpapalagay ako ng braces sa aking ngipin na sungki. Oh, diba guys?
Wow!
So it's time to have braces. O, diba? Tagal ko nang gusto magpalagay ng braces pero walang budget. So for today, medyo may budget tayo eh. Tara! Samahan niyo ako. Magpapalagay ako. <laughs> Ligo tayo muna. <laughs> Magkakaroon na ng bakal tong ngipin kong sungki-sungki. So, ayun na nga guys. Subukan natin ngayon maghanap ng dental na pwede magpakabit ng braces. So, ayun. Samahan niyo ako ha. Samahan niyo ako. Kakabitan ko ng brace yung ngipin ko. Do I deserve this? Sure. <laughs> Deserve ko. Kasi may sungki ako guys. Ito, sungki. Tapos yung ngipin ko sa baba, medyo, medyo galit-galit, diba? Hiwa-hiwalay. So, ayan. Ayos natin. So, ayun guys. Yung clinic na napili ko is yung Ngipinista Klinika Dental Clinic. So, dito to guys sa Baclaran. So, ayan. Pasok na tayo. So, this is it. Andito na ako guys. So, ayan. Papakabit tayo ng braces. Ha. So, ayan. Nakaganito. So, magtatanong tayo kung pwede i-video yung procedure na gagawin sa akin. Kung okay lang. O, di ba? Papabakal na tayo ng ngipin natin. So, ayan. So, kailangan daw buno, kailangan daw mag-x-ray. X-ray ko muna to. Kasi before na root canal na yan. So, ito naman yung papalabasin. Apo. Thank you. X-ray. And x-ray nila yung dalawang ngipin ko. Kasi naka-root canal. So, yun. Tingnan kung pwede pa i-brace, ilagyan ng brace. Kung hindi na, di sorry. So, yun guys. Good news. Pwede ako kabitan ng braces. So, waiting na lang tayo guys at kakabitan na yan. Okay.
Nananangin ko lang ito, ha. Pero, hindi ko malalagay yung wire doon sa loob, ha?
Pwede ka na. Upo muna po kayo. May patient pa po.
I-feature ko lang yung ano. So, ito nga pala yung clinic nila. So, ayan. Tapos na ako malagyan ng braces, kaya lalabas na ako. So, ayan. Oh, di ba?
Fools like them, they suss me out and then they ghost me. I like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I sell my devotion and so.